So sabi ko, simple lang tayo ngayon dahil ano, very, very stressful. Pero suddenly, I realized na parang hindi, hindi namin siya nagawang simple. Alam mo yun? Pumupunta pa rin kami dun sa mas, ano, mas, ah, uh, dyan, kita niyo may banner pa tayo, di ba? May, may A V P, dalawang music video piniplay natin. Sabi ko, kung simpleng ano lang, music video lang. Pero nung ine-execute na siya, hindi siya madali. Imagine niyo, sinushoot namin buong maghapon, tatlong araw yung video. So, nakakatuwa kasi yung mga staff, they are striving na for excellence. Okay? Gaano ka-importante kasi sa atin yan, guys? Na yung isang salita na yun, yun ang dadalhin natin for next year. Kung pare-pareho tayo, isang lalakaran natin. Elevate! So, alam nyo na ibig sabihin nun, di ba? Stand, eh, taas mo yung antas ng kalidad ng ginagawa mo. Uh, raise up, uh, improve. Okay? Kasi sabi doon sa nabasa kong libro, if your dream does not scare you, it is too small. Oh, sabi rin ni Facebook, Mark, paring Mark Zuckerberg, the biggest risk is not taking any risk. Eh, risky pala yun pag hindi ka nagte-take ng risk. Kung ang binibitawan mo is poor mindset, doon ka pupunta talaga. Hindi ka makakaalis doon. Kaya mahalaga sa atin, yung isang statement na yan, yung elevate na yan. Kung mayroong what you see is what you get, meron tayong what you say is what you do. Okay? Kung ano yung sinasabi mo, yun ang dapat natin gawin. Uh, just one percent improvement every day is better than no improvement at all. Elevate. Alam niyo ba ang kitchen nun, araw, nung first year namin, eh, thirty days namin <laughs> ini-install isang kitchen. thirty days kasi wala kaming sistema. Okay? Pero eventually, nagiging two weeks, naging one week, naging five days. Eh ngayon, may binibit na kami ngayon. two to three days na lang, kailangan mabuo namin yung kitchen, di ba, Michael? Oh. So yun yung A good example ng pag-elevate. From thirty days to two days, nagagawa namin yung kitchen. Paano umaandar yung aeroplano? Sige nga, i-analyze natin guys. Para makati-, makarating siya sa from one destination to another. Aatras, bubuelo, lilipad. Yun na yung ginagawa natin guys eh. Nagre-rewind tayo, umaatras tayo. Nagre-run the extra mile tayo, bumubuelo tayo. And then, we take off, we elevate.
Sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, nadarama na ang mahalaga ay magkasama tayo sa kwento ng Sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, ipagdiriwang ang pag-ibig at ito ay tatawid sa buong daigdig. Sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, nadarama na ang mahalaga ay magkasama tayo sa kwento ng Sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, ipagdiriwang ang pag-ibig at ito ay tatawid sa buong daigdig. Sa iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, nadarama na
Ng klase na talagang yung memories na mai-cherish niyo talaga, yung hindi niyo makakalimutan tulad ng pagkatalo niyo, ngayon, pagkatalo namin. Hindi namin makakalimutan yan kasi nandaya kayo.
Walang daya doon, katali.
Sana kung ngayong araw na ito ay nakipag-cooperate kayo, sana sa darating na twenty twenty-five ay one hundred percent ang full cooperation nyo pa rin para tayo ay sabay-sabay na mag-elevate. Salamat! Merry Christmas and a Happy New Year!